Good morning, guys. Alis kami. Friday ngayon, alis kami. Kasi si Ayush napasukan ng ano, yung sa earbuds ba, guys. Sus, kagabi. Sabi niya, "Mommy, my ears is so stuffy." Ingon ko ngano man na. Hala. Napasukan pala ng ano, ano-ano pala siya ng kanyang ano, ng kanyang tenga. Kasi nasa baba lang yung earbuds. Nan. Ito namang pamangkin ko, papabunot ng ipin.
Yeah. I'm thinking for happy.
Di na mag-holding hands, Leo, kay gamay ang dalan.
Tonight, now I wake up. Now, all the clouds in our earth.
Hala, oo, na ay kuan oh, Leo do. Oh, tornado.
Wow.
Hala, hala, hala.
Oh, come on here. Ah, nag-istoryahan na sila tornado, guys. Ay, naa man diay siya dala.
Ay, dili, ay, dili, dili, dili pa ana isa.
Siya man to sa? Si Ayos, di ra ba gyud tumahadlok o pakusgan. So, andyan si Ayush, guys, nakapila. Bili lang ako ng tubig, saka isang biskwit kasi nagugutom daw siya. Ibusog naman na yun. Uy, kumain kami, guys. Ang kay 6 o'clock yun kumain. Tapos 8 na karon. Diba?
Kaning duha?
So, kanina, after pa-check up, guys, <laughs> binilhan ko na siya ng kanyang boots. Bumili din ako ng sa akin. No need to jump.
Why?
Oh, wait for me, kay basig madulas ka. Yan na si mama ko, nag-aabono. <laughs> Hindi na ako inantay. Ang bilis maka, ano. Uy, maambon pala.
This one I like a fast one. Why is not going slow? I want mine.
Yuck, it's too dirty over there. And it's too wet. I can see it. It's wet. This one is not wet because it's here. There's roof. That one doesn't have roof. It's wet. Tay bara.
Good morning.
Good morning.
Matuyo-tuyo tong lupa bukas, guys, ng umaga or tanghali. Kuha ako ng kamote. Ayan.
What's here? Go. Ew.
<laughs> Let's go to Nanay's house.
Yes, oh, Nanay's house.
Ah.
Yeah. You are the king one.
<laughs> Nagkakasundo din sila, guys. English din yung pamangkin ko. Hala, bahala na basta English. Nagkakasundo silang dalawa.
Oh! Ayush, that is the biggest tree.
Yung mga palayan dyan, guys.
Ayush!
Ayan. Mga kamag-anak lang din. Nahati-hati ta mga second cousin. Ganyan. Yung may nakatayo na tao dyan.
Mango.
May ano dyan eh.
Mango. That one.
May well, deep well. Ewan ko lang ngayon kung meron pa.
Mango. That. Wait. That one, go.
Pagkatapos ng ano namin, guys, pagkatapos namin mag-ani, anuhan na ako ni Papa ng kawayan. Papagawa kami dalawa ni Ayush ng aming maliit na bahay kubo. Tapos, ayan siya, yung parang niyog na yan. Yan.
That is the biggest tree.
Parang nipa din yan. Saksak ang tawag namin. Yan yung gagamitin kong pambubong muna.
Wala si nanay. Napabayaan na tong bahay nila. Hindi naman, pero nandito lang naman si Mama Lindy sa araw. Oh. Ay, ayaw mo pagkuanay dong. Alam niyo yung tambis? Walang bunga ngayon, guys. Seasonal lang naman kasi yan. Wala si nanay. Ay, kadaghan sa kalamansi. Oh, ay, Diyos ko. Nangahinog na. Ang taas-taas man kasi, guys, oh. Ang daming kalamansi.
Give us a fish here.
Kailangan talaga ng mataas na panungkit kasi nasa ibabawan talaga. Ayan. Tas dati. Diyan, lalakad kami. Diyan, diyan. Aakyat doon.
Eskwelahan, oh. May eskwelahan.
Eskwelahan asa?
Mama!
Daycare.
Oh,
Dili man na eskwelahan, simbahan man na.
Mama! Mama, see bear. I saw that one.
What?
That's not a castle.
That's not a castle. It's a church.
I said it's not castle. I said it's not castle.
Simbahan ba ng ano, guys?
I said it's not castle. Let's go.
Ng Iglesia ni Cristo.
Mama, bye-bye. Come on. I see a castle in Mabinay, the white one.
Maganda kasi, 'di ba, yung simbahan nila parang may ganong ano, sabi niya, "Wow, Mama, there's a castle." <laughs>
Mama!
Sayang tong bahay na to talaga. Unsa ni diri dong toilet ni? Oh, dako ba ya ilang toilet di ay pod? Mo dayng may door po dato because
Small bunny, it's one way. It's a snake.
Leo, og mamunga ning manggaha dong makakuha ra mo. Nakapanguha ra mo, nagdapa naman jud siya pero buhi pa man.